Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa kasamahan nating mga farmers. Ngayon guys ay mag repair na naman tayo sa ating mga dike. Bawat cropping guys ay kailangang i-repair ang dike upang makaimbak tayo ng tubig. Sa mga baguhan pa lang, paki-subscribe naman po sa ating YouTube channel. Sana ay makatulong kayo na madagdagan tayo dito guys. At paki-like na din po sa mga video na inyong napapanood at huwag na din pong kalimutang pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga video na ating ina-upload. Maraming salamat po. Ito yung mga dike na kailangan nating i-repair dahil may mga portion na magtagas ang tubig, kaya kailangan i-repair natin. So kailangan talagang bawat cropping ay i-repair ang dike upang makaimbak tayo ng tubig panahon na magpapatubig na tayo. Patapos tayo mag-apply ng herbicide, makapatubig, hindi magtagas ng tubig. So makaimbak tayo ng tubig. At pagkatapos ding mag-apply ng kung mag-apply na tayo ng fertilizer, kailangan nating may tubig. So kung may hindi natin na-repair ang ating dike ng maayos, hindi tayo maka-imbak ng tubig. So kailangan talagang i-repair, ayusin ang mga sira na mga dike. Dahil pag hindi ito naayos, so masasayang, hindi makapag-imbak ng tubig na kailangan sa ating tanim. Itong ating field guys ay isang agi na lang. Mag-final na tayo para makapag-cropping na tayo. Isang beses na lang ito iturtol, maka-cropping na tayo. Pero naghintay pa tayo ng madagdagan pa ang tubig. Yun lang po guys, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.